Good day mga lods, it's me James Sabello Vlog. So for this video, um, mga ano tayo ngayon, maliligo tayo ngayon sa dagat. So snorkel snorkel lang muna dito sa spot ko. So ito po yung spot ko mga lods, no? Which is dito po ako magna night dive or mag day dive. So ang spot na ito mga lods, no, mula bata pa ako hanggang ngayon, uh, ano ko na, subok ko na tong spot na to mga lods, no? Napakarami na nating nahuli dito, dito na area. So ang spot na ito mga lods is di naman sa gaano ka ma, ano, na malalim agad. So marami po dito ang mga corals. So ibig sabihin marami pong isdang dumarito at same time marami tayong mahuhuli kung dumami sila dito at dito sila nag uh, isang masasabi natin na magpapahinga tuwing gabi, no. So ito po yung spot ko, no. Nag-survey lang ako dyan at langoy-langoy tayo dyan. Swim swim tayo. And yan po ang isa sa mga hinahanap ko po yung isang ano dyan, isang malaking bato na bahayan ng isang eel. Kung hindi mang eel, uh, isang octopus, no, malaking octopus. So hinahanap ko po yung bato na yon. Yan, yan po yung spot ko, no. Medyo malabo po talaga yung tubig dyan. So ganun talaga mga lods, no. Uh, kahit papano meron tayong ma mga is spot na magandang pag night dive-an. So ito po talaga yung mga spot dito na corals po talaga siya, no. Hindi naman gaano ang iba is patay na po yung mga corals, pero marami, mas marami po din ang buhay na corals. So yan po ang bato na hinahanap ko mga lods, no, na malaking bato. So dyan po mga lods, may bahay talaga yan ng octopus. Kung hindi man octopus or malaking eel. So sa ngayon silang dalawa ay wala dito. So minsan naman mga lods, no, sa lahat ng mga pag ano ko dito, pag magda-dive ako, dan dinadaan-daanan ko talaga tong bato na to kasi minsan makahuli tayo dito ng octopus. At hindi octopus, eel, no? Kahit day dive or night dive, marami talaga ako ditong mahuhuli tuwing gabi. So kung walang octopus at saka yung eel, may mga isda pa dyan na pwede pa natin mahuli dyan. Yan po mga lods, no, mga survey-survey lang ako dyan. Wala kasi akong gamit na pang night dive ay pang, pang dive ko. So hindi ako nakasuot dyan at kulang, wala po akong pins. Pero na sinubukan natin na mag-snorkel at nagda-dive dive. So yan po yung mga spot ko.
Na dyan lang talaga pag ano. Oh, yun, yan talaga ang buhay namin ng mga pre-divers, no. So mga lods, no, paalala ko lang sa inyo po, ang pre-divers po, isa po itong hanap buhay na kapwa ko mga pre-divers. Dito po sila kumukuha ng source of income mga lods. Napakalaki din naman ang makukuha mo dito na income mga lods, kasi tuwing gabi makakakuha naman ako na o makabinta ako na fifteen kilos. So dati ang binta namin is one ten lang per kilo. So makakuha ka ng fifteen, so malaking pira na yon. Unlike na ngayon mga lods, no, napakamahalan naman mga isda. Siguro yun kung fifteen kilos nang nahuli ko dati, uh, kung ngayon na price, doble-doble na po yun, malaking pira na yon. So isa pong pag night, mag night dive ako dito, no, na yan po talaga yung buhay namin dito sa Davao Oriental bilang isang espero o free divers. Ang ibig sabihin po ng free divers mga lods, no, is hold o hold namin yung breath namin, yung paghinga para sumisisid. Yan po ang free divers mga lods, na hino-hold namin yung paghinga para sumisisid at mag-dive sa ilalim para makakuha ng mga isda. So yan po mga lods, pauwi na ako yan na time. So kahit pauwi na tayo, langoy-langoy pa dyan, pa rin tayo dyan. At may nakita ko mga lods, no, itong pa, pa, ano ba, paborito ko na isang shell na naman na makukuha ko dito sa mababaw lang. So pero ito mga lods, no, kahit wala akong dalang mga pang huli o ano, dinadampa, dampot-dampot lang natin yan na tawag yun na nga shell. So apat lang yan mga lods, no, pauwi na ako, nakahuli pa rin. So yan po yung mga spot ko dito. So ganito lang talaga ang buhay natin sa pre, isang free divers mga lods. So thank you so much mga lods hanggang sa huli. Thank you so much sa panonood. At ito po yung isang long form video ko, no. So nag-upload po ako ng mga long form video kahit papaano may earnings tayo na dumating sa ating account mga lods, no, dito sa Facebook. Maraming salamat mga lods. Have a nice day.